Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 19, 2025, Miyerkules, at maligayang pagdiriwang po ng dakilang kapistahan ni San Jose, kabiyak ng puso ng mahal na Birhen. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter 7, verses 4 to 5, and verses 12 to 14, and verse 16. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Nathan, "Ganito ang sabihin mo kay David, pagkamatay mo, isa sa iyong mga anak ang ipapalit ko sa iyo. Patatatagin ko ang kanyang kaharian. Siya ang magtatayo ng templo para sa akin, at sa kanyang angkan magmumula ang maghahari sa aking bayan magpakailanman. Kikilanlin ko siyang anak at ako na may magiging ama niya. Magiging matatag ang iyong sambahayan. Ang iyong kahariay hindi mawawaglit sa aking paningin at mananatili ang iyong trono." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan po ng ating patrong si San Jose. At ngayon po, no, dalawa kasi po ang naririnig nating kapistahan niya. Ito ay tuwing unang araw ng buwan ng Mayo, no, San Jose Manggagawa. At ngayon po ay ang kanyang pong titulo bilang Kabiyak ng Puso ng Mahal na Birhen. At si San Jose ay mula sa lahi o angkan ni Haring David na siyang ating narinig sa unang pagbasa natin sa ikalawang aklat ni Samuel, na ipinangako ng Diyos kay David na ang kanyang paghahari ay mananatili, no, yung kanyang trono, at sa kanyang lahi din magmumula ang isang hari na maglilingkod habang panahon o magpakailanman. At yung pangako nga niya na magiging matatag ang kanyang sambahayan. Kaya kung maalala niyo po, Si Jose, sinama niya ang kanyang asawa niya na si Maria nung sila po ay kinailangang magparehistro. At dahil siya po ay mula sa angkan o lahi ni David, kaya't sinama niya, no, si Maria habang ito po ay nalalapit na na manganak. So, maganda po siguro, no, mapagnilayan natin at sa araw na ito isama natin sa ating mga misa, sa ating mga panalangin, ang lahat po ng mga kalalakihan, no? Unang-una na yung mga kalalakihan na natatakot umako ng kanilang responsibilidad bilang asawa, no? Kaya nga isa sa mga kwento, no, na narinig natin ay nang kausapin si Jose, no, ng isang anghel at sinabi na huwag siyang matakot na pakasalan si Maria, no, dahil ito yung plano ng Diyos. At ganoon din naman na isama din natin, no, sa ating mga panalangin ang mga kalalakihan na natatakot mag-asawa, natatakot magpakasal, natatakot sa responsibilidad ng pagiging asawa. Kasi pag nag-asawa ka, siyempre dapat handa kang buhayin ng isa pang tao, no? At handa mo ring isuko, no, yung para sa iyo, dahil ang kaligayahan, no, ng isang asawa, ng isang lalaki, ay yung makita na maligaya ang kanyang asawa. So sa mga medyo pumapalya, sa mga nagpi-fail, no, sa kanila pong pagiging asawa, lumapit ka kay San Jose, patulong ka kay San Jose kung paano nga ba maging asawa. At susunod na dyan, no, ay paano nga ba ang maging ama. So yan ay isang responsibilidad, no, na ng isang na ama. Madalas tahimik lang, no, ang mga ama katulad ni San Jose na naging tahimik sa ating pong kwento sa Biblia, pero kanya pong pinanindigan, no, ang kanyang pagiging asawa, ang kanyang pagiging anak. Kaya nga po, no, si Jesus natuto ring magkarpentero dahil sa halimbawa na binigay ni Jose bilang ama. Inakay, pinagtanggol, no? Kaya ipagdasal natin, no, ang lahat ng mga tatay, na lalo na yung mga pinanghihinaan, mga tatay, mga asawa na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin matanggap, no, na mayroon na silang dapat na asikasuhin at hindi na lang yung sarili nila. Yung mga tatay na mas pinipili na magbisyo kaysa ang pagtuunan ng pansin kung paano aakayin ang kanyang pamilya, paano bubuhayin ang pamilya. At ganun din, no? Pagdasal din natin yung mga tatay na nagdidesisyong gumawa ng mali, no, magnakaw, maging korap sa kapalit ng kanilang inaasam na magandang buhay para sa kanilang pamilya, no? Pero nawa idulog natin sa Diyos, no, dahil ang kanila pong misyon na maging ama, maging asawa ay nanggaling sa Diyos. Kaya tinatawag sila ng Diyos na manindigan at ipagtanggol ang pamilya, lalo pa sa panahong ito na kailangan-kailangan ng mga haligi ng tahanan. So, sa mga pinanghihinaan, sa mga nagiging mahina, no, sa anumang tukso, sila po ay ating idinudulog sa tulong ni San Jose, no, na ating patron, na sila po ay gabayan, iligtas at palakasin ng ating Panginoon. Muli po, isang maligayang kapistahan ni San Jose.